Ayan, dito pala ako sa baybayin namin dito mga idol, oh. Dito sa Milagros, Masbate. Ayan, buti low tide ngayon. Kasi kagabi mataas yung tubig kagabi mga idol. Ayan, grabe lakas ng hangin mga idol. Grabe lakas. Ayan, hanggang bukas pala ito natin maranasan yung masamang panahon mga idol. Hanggang bukas pala ito. Kasi yung bagyo, ano pa, mamaya pa maglandfall sa Catanduanes. Dito, malakas pa rin kami dito. Nasa Bicol region kami mga idol. Naka signal number 2 kami ngayon sa Bicol. Grabe lakas ng dagat. Ayan, so dito wala nang mga tao yung mga bahay dito mga idol. Kasi bangketa na sila. Grabe lakas mga idol. Puno na ng kahoy mga idol. Papunta na doon sa dagat oh. Malaking puno ng kahoy. Inabot. Hey! Pre! Ara ang ganita. Ate, may tao galing din mga idol oh. Lagyan niya ang tali yung bahay niya. Kasi nakaraan, giba talaga ito mga idol. Pati ito sa likuran ko mga idol, giba ito nung bagyo. Ayan, bagong ano pa to, bagong panday naman oh, bagong gawa. Yung yero nga mga idol, oh, bagong bago yung yero oh. Bagong bago yung yero mga idol. Buti may nilagyan na nila ang tali oh. May mga tali na yan mga idol para hindi siya lipad ng hangin. Ayan oh, may mga tali na yan mga idol oh. Para matibay. Kasi nung bagyong Opong, sira talaga ito mga idol. Giba talaga yan. Ay, lakas oh.
Kita naman yung mga idol. Ay, yung niyog na yan mga idol, oh, ito yung bahay ko dyan sa baba. Yung puno ng niyog na yan. Oh. Lakas. Mga bagong repair pa yung mga bahay mga idol. Oh. Mga bagong repair yan. Hindi natin alam kung gaano pa ito kalakas mga idol. Baka mas lalo pa itong lalakas. Grabing lakas. Delikado itong matumba itong niyog mga idol. Oh. Isipin mo hanggang bukas pa daw ito mga idol. So malaki yung pinsala nito. Kasi hanggang bukas pa ito ganito kalakas. Kasi yung lawak ng bagyo mga idol, malapad yung lawak ng bagyo. Buti low tide nga kayo mga idol. Kasi napakadelikado kung mataas yung dagat. Kasi mamayang hapon, tataas yung dagat mga idol, mamayang hapon. Lakas. Sabi ng mga idol. Nakakatakot talaga yung bagyo mga idol. Lalo na yung may trauma na tayo. Grabe mga idol. Lakas. Grabe.
Na, grabe, kusog mga idol. Mas lalo pa itong lalakas mga idol. Kasi hanggang bukas pa ito. Grabe ang lakas mga idol. Ano? Mamaya nito mga idol. Pag lumaki yung dagat, aabot yan hanggang dito mga idol, oh. Yung tubig. Kasi kagabi abot dito yung tubig mga idol. Ayan yung mga basura, oh, dala ng tubig, oh. Dala ng tubig yan mga idol. Yung mga basura na yan, oh. Galing yan sa dagat. Ayan, mga buwak ng loob mga idol, oh. Ano?
So yan mga idol, no? Nandito lang tayo mga idol. Yan, ingat po tayong lahat kasi lakas ng bagyo mga idol. Mamaya update kayo dito mga idol, no? Kung gaano kalaki yung tubig ng dagat mamaya, mamayang hapon. Malaki itong dagat mga idol. So yan, maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Ayan, ingat po tayo lahat.